Walang mga ano dito, pedestrian crossings. PBBM, Pasig, Bigyang Buhay Muli. Pasig River Urban Development Project. Yan. Hindi siya dire-diretso. Dito magkakaroon ng mga ano, mga water hyacinth sa basura. May ano siya eh, may kanto. Ayun, merong ano dun, may hagdan dun, oh. Pero hindi pa pwede. Hanggang dito lang muna tayo. Mga nagbabike na. Pero dito lang daw pwede. Kaya nilagyan itong ano eh, ng Bomanite para meron siyang linya. Dahil dito yung mga maglalakad. Banda dito magkakaroon ng pedestrian footbridge. Yan, sa pagitan ng Delpan Bridge at Binondo Intramuros Bridge. Yan. Yan, welcome back po ulit sa aming channel. Yan, nagbalik ulit tayo dito sa Pasig River Esplanade. Yan na, nakabukas na to mga kabayan. Itong phase 3, kahapon lang binuksan to. President Bongbong Marcos at First Lady Liza Marcos. Ayan. Marami pang pwedeng idagdag dyan. Ayan. Tara, puntahan natin doon. Sa ano lang daw, sa may Bomanite, sa red na yan, na kulay. Pwede magbisikleta. Ang linis ng hagdan ngayon, eh. Natin to. Yun, kakaunti lang ang mga basura. Ayun. Kailangan mapanatiling ano na to, no? Malinis. Dahil makikita to ng mga turista. Ayan. Saan kaya banda dito ang ano, ang magiging Plaza Mexico Ferry Station? Andito lang siya kasya, oh. Ito yung ano eh, yung gap.
Wow, linis, grabe. Plaza Mexico. Mamayang hapon pa to. May mga nakaupo dyan sa bench. Ayan. Dito lang pwede magbike yan. Pero walang mga namamasyal ngayon. Ayun, bricks ang ginamit dito. Saka may design pattern. Wow, nakapasok din tayo.
Wala pang mga basurahan dito, saka mga upuan.
Natin dito. Merong nilagay ditong mural na ano lang siya eh, tarpaulin. Basahin natin. A glimpse of a turbulent past. Filipino struggles through history by Carlos Botong Francisco. Yun. Meron siyang ano, LED. Di ako nakakapunta sa gabi. Ayan. Grabe, lawak nga. Nasa ano nga to? 12 to 14 meters ang lapad. Pasok na tayo. Wow. Wala kang makakasalubong na mga ano dito, mga truck, mga pollution. Ay, nandito pa yung mga ano, ginamit, mga booth, tindahan. Ayan. Oh, ako lang ang namamasyal. Ang init nga kasi mga kabayan, ano. Wala pang masyadong ano dito eh, mga puno. Ayun.
First Mass at Limasawa to. Ayan. Tinikling. Ganda. Ito, yung mga puno. Pinutol muna yung ano niya, yung mga sanga. Ayun. Ayan ang view nyo mga kabayan, no? Ayan ang view dito, oh. Ayan. Kaya sana mapaayos pa yung sa ano, no, sa Villa de la Industria. Kitang kita yung mga nagdadaang mga sasakyan. Lupang hinirang. Marami pala mga puno. Kaso wala pa siyang mga dahon masyado. Mamayang hapon pa talaga to. Ito iba uli. Mga ano to, brick pavers o pavers. Dito yung Bomanite. Sobrang lapad dito. Ayun, oh. Tingnan natin kung meron naiipong mga basura sa gilid. Yan. Wala naman. Ito, ano lang to, extension lang to. Ayan, ito yung pinaka, yung ilalim nito, Ilog Pasig. Dito bandang ano, yung may lupa. Ayun, meron rin pala. Ang dami pa pwedeng ilagay dito, no? Ayan, merong mga planter box. Pag dito ka pumunta, ayan, malilim. Ayan. Ang ganda nito pag natapos na lahat to. Mga bricks pa rin hanggang dito. Salamat, hindi siya plain na semento lang.
Ayan. Meron pabilog. Ayan. Ito plain na semento lang. Pero meron siyang design. Ayan. Puerta Santa Lucia, facing west. Erected in 1603. The original Puertas of Intramuros. Dito, no, mga kabayan, no, nakapwesto. Puente de Santiago, 1571. Doon naman yun sa may loob. Ayun. Dito medyo lumiit na. Ano na lang to. 6 meters na lang ang lapad. So, 5 meters. Ayun. Yun, tama-tama. May dumadaang barge. Dalawa tong hila-hila. Dito yung lumiko na. Ayan. Yung mga konting basura. Ayan. Ito na yung historical wall. Ayun, may mga ano pa dito. Ayan. Mga billboard. Grabe, no? Itsura dati ng ano, no? Intramuros. Ito yung gilid ng ano, ng Ilog Pasig.
Ang ganda lalo kung magkakaroon ng ano dito, no? Pasig River Ferry na galleon ang gagamitin.
Intramuros Administration. Sama-sama yung mga ano dito, no, para pagandahin mga ahensya ng pamahalaan. Yun. Ito yung historical wall. Ito ay paliko-liko. Yan. Hindi siya dire-diretso. Dito magkakaroon ng mga ano, mga water hyacinth sa basura. May ano siya, may kanto. Ayun, merong ano dun, may hagdan dun, no? Pero hindi pa pwede. Hanggang dito lang muna tayo.
Napakagandang proyekto nito. Ayan. Ayan. Pag ito natapos na, makakapunta na yung mga mamamasyal, magbibisikleta, maglalakad. Galing ng ano, no, ng Taytay Rizal hanggang ano na, no, Manila Bay. Grabe. Ayan. Walang mga ano dito, pedestrian crossings. Ayan ang pangalan niya. PBBM, Pasig Bigyang Buhay Muli, Pasig River Urban Development Project. Ayan, tara. Balik na tayo. Wow, may mga ano na, mga namamasyal na. Pero katanghalian na to. Ang ganda nito lalo pag may ilaw na. Hello. Ayan. Meron palang ano, mga kapis na mga puno. Oo. Banda dito magkakaroon ng pedestrian footbridge. Yan, sa pagitan ng Delpan Bridge at Binondo Intramuros Bridge. Yan, ito na yung pinaka gitna. May kalsada doon sa Muelle de la Industria. Mga nagbabike na. Yan. Diba? Ngayon lang nagkaroon ng ganitong kalawak na linear park esplanade sa gilid ng Ilog Pasig. Ayan. Ang ganda, grabe.
Meron pang 24 to 23 kilometers pa ang kailangan gawin Pasig River Esplanade. Isang side pa lang yun ng Ilog Pasig. Doon pa 25 kilometers pa. Bali 50 kilometers lahat. 50 to 52 kilometers. Sobrang ganda ng view dito sa Fort Santiago Riverwalk o Pasig River Esplanade Phase 3. Ayan. Side ng ano yan, ng Binondo. Binondo Intramuros Bridge. Medyo basa pa pala tong ano, tong Bowman. Yun ang view sa Muelle de la Industria. Delpan Bridge, mga bahay. Tapos may mga estudyante nagpa-practice ng sayaw sa ilalim ng tulay. Mga nagbabike na. Pero dito lang daw pwede eh. Kaya nilagyan itong ano eh, ng Bomanite para meron siyang linya. Dahil dito yung mga maglalakad. Ano siya, kahiwalay sa mga tao mamamasyal.